I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially do sa mga beginners. At yan nga, no, meron ditong etrike mga ka-D I Y. Actually matagal na tong nakatambay, siguro mga isang buwan na rin mahigit. Ah, hindi niya rin sa atin maipa-check up kasi gawang wala pa si, kasi siyang sweldo. Ang may-ari nito ay, ah, sa barangay. Sabi ko, ah, total wala pa naman siyang pera at, ah, pagdating pala yung pera niya, eh, check upin ko na, gawin ko na rin kung ano yung magagawa ko dito. Ayan, dinala ko na siya dito sa bahay para dito natin ma-check up. Lagyan natin ng susi, ah, tignan natin, ah, hindi kasi siya umaandar. Ayan, susian natin. Ayan, meron siyang power pero ayan, so hindi siya talaga nagpa-function. So ang gagawin ko dyan mga ka-D I Y, didiretso na ako agad sa controller. So pagka ganyan, sa controller na ako dumidiretso para malaman agad natin, ah, kung saan talaga yung pinakasira niya or kung may putol man siya. So ayan, yung controller niya lang naman mga ka-D I Y, nandito lang naman yan. Ayan oh. So ayan, marami siyang wiring. So dyan natin che-check upin. So dito kailangan natin ng ating gamit, syempre. Ayan. Lalagyan natin siya agad ng, ah, improvised throttle natin. So dito ta agad tayo didirekta sa kanyang throttle line. Hanapin lang natin throttle line ng kanyang controller. At yan, ah, so sa dami nga niyang mga wiring mga ka-D I Y, dapat malaman mo kung nasan yung throttle dyan. Ah, based dito, ah, tingin ko ito yung kanyang pinaka-throttle line. So hugutin ko na lang to. At yan, nakabit na natin ating improvised throttle. At ayan, may power na yan. No? Ayan. Dito mga ka-D I Y, no, ah, i-on natin, uh, throttle natin dito ng konti. Yan, wala siyang masyadong reaction, ano. Ayun, meron. May reaction siya mga ka-D I Y. Ang problema, hindi nagtutuloy. Ayan, oh. Ayan, oh. Gumagalaw-galaw siya mga ka-D I Y, pero hindi nagtutuloy yung kanyang andar. Ayan. Ayaw niyang magdiretso. Ayan, oh. Maandar lang siya ng kusa. Ayan, pero naka-throttle yan. Ibig sabihin may problema dito. At, ah, <clears throat> tingnan ko muna yung kanyang, ah, hall sensor. Baka sa hall sensor naman may problem. Ayan mga ka-D I Y, check-checkin natin yung kanyang, ah, linya ng hall sensor. So ayan, nakaset up niyan sa ohms. And then ito yung linya ng ating hall sensor, ano. Ah, maraming beses ko na naipakita rin to, pero para sa mga baguhan mas maganda na rin. So itong red probe, lalagay ko dito sa black. Yan, so lalagay ko siya dito sa black. Tapos ito na mga black, ilalagay ko dito sa yellow, green, tsaka blue. At, uh, tignan natin reading. Dito muna tayo sa yellow, meron siyang forty-one. Yan. Ah, lipat ko naman tong isa papunta dito sa green.
So okay, forty-two, ah, forty-one, di nagkakalayo mga ka-D I Y. And, ah, pinakahuli itong, ah, color blue. Ayun lang. So ibig sabihin malayo yung reading nito. Ayan o, seventeen, sixteen. So malayo yung reading niya mga ka-D I Y. At, ah, yan siguro yung dahilan kung bakit, ah, parang, ah, hindi nagtutuloy yung kanyang andar. Ah, gagamitan ko pa ng isang device para sure ball. At, ah, yan, ito yung isa natin na device na ginagamit. So ipa-plug in lang din natin siya dito. At, ah, meron yan tatlong ilaw. So ayan, meron nga siyang tatlong ilaw mga ka-D I Y. And then kinakailangan natin, ah, ikot itong gulong. Yan, habang iniikot natin yan, dapat nagbabago yung ano yan, ilaw. So based dito sa ating, ah, nakikita, kung mapapansin nyo, nagbabago naman yung kanyang ilaw, ano? Yan. Nagbabago yung kanyang ilaw. Ang problema dito, ah, yung isa, hindi gaanong namamatay. So yun na yun. Dapat yan kasi namamatay yan tulad nito. Yan. So kung napansin natin, hindi nawawala yung ilaw ng isa, no? Bahagya lang siyang namamatay. Pero meron pa rin. So ibig sabihin, sira talaga yung kanyang, ah, hall sensor mga ka-D I Y. So yan, babaklasin ko na to isang mabilis at, ah, papalitan natin, tignan natin kung mapapaandar natin. Medyo matagal-tagal to, papas forward ko na lang. Yan, alisin na natin. Tinanggal natin yung dalawang tornilyo dito para pagka binaba natin to, yan, mabilis siyang maaangat. At yan na mga ka-D I Y, ito yung kanyang, ah, hall sensor. Ah, papalitan natin yung hall sensor niya. At, ah, yan, yung hall sensor niya. Meron tayo dito mga hall sensor. Ito yung, ah, individual, no? Pagka gusto ko siya ng isa-isa. Pero meron din tayo dito, ah, yan, may mga board. So ito yung may board. Isa na lang yung may board ko. Ayan, ito ipapalit natin dyan. Bigyan muna natin ng pondo. At yan mga ka-D I Y, no, nung ikakabit na nga natin, balak ko sana lagyan siya nung, ah, tinatawag nating grasa. Sobrang tigas na rin pala na ito, na-stack up na kasi isang buwan na rin mahigit kasi. So hindi na siya umiikot. Ayan, no, matigas na siya talaga.
So ayan, papalitan na rin siya natin ng bearing. Kaya pala kanina gumaganong-ganon lang siya. Hindi siya nagtutuloy dahil na rin masikip, no? Uh, even though sira na rin naman siya talaga, sira talaga yung kanyang uh, hall sensor. Uh, bukod kanina, kaya hindi siya nagtutuloy yung ikot kasi stock up na pala tong bearing. Ayan. Okay, so ito magpapalit tayo ng bearing. Uh, dito mga ka-D I Y, no, yung lagi nating uh, paalala doon, kapag uh, once na magpapalit tayo ng bearing, eh wag agad natin siya isasalpak, no? Kasi pwede na, yung iba kasi uh, nilalagay na siya agad eh. Dito, kailangan mo siyang lagyan ng grasa. Kasi may grasa naman to sa loob, ang problema lang kukonti lang yung grasang nilalagay ng mga uh, manufacturing nito. Konti lang siya, napaka-konti lang. Ayan oh, pansin nyo nga halos parang wala eh, oh. So, <laughs> yan yung uh, dahilan na pag nagkakabit tayo ng bearing, uh, ugaliin natin na maglagay ng uh, grasa talaga. Yan, kasi halos wala sa kasing uh, wala kasi siyang uh, laman. Parang tinipid yung datingan eh, no. Yan. At uh, yan mga ka-D I Y, nakabit na nga natin. Okay na siya, ito na siya. And then, tatry ulit natin yung ating device kanina. So, kanina, pag kinabit natin to, merong ilaw, hindi namamatay ng ano, ng tuluyan. So, dito, ito na siya. Iikutin natin yung gulong. Yan. Makita natin, ayun, nawawala, namamatay talaga lahat. Yan o. So, ibig sabihin na okay na siya. Yung kanina kasi mga ka-D I Y, merong ilaw dito. Pero hindi siya namamatay ng tuluyan, no. Humihina lang siya. Ito, uh, nagpapalit-palit na yung kanyang uh, ilaw. So, ibig sabihin, okay na yung kanyang uh, hall sensor. Okay yun mga ka-D I Y, nakabit na natin siya dito. Pati yung kanyang hall sensor, yung kanyang phase wire. And then, naka-power on na din. Ayan. May power on na yan. And then, throttle na natin siya mga ka-D I Y. Yun. Umandar na siya. Yan. At ayan, umandar na siya ulit mga ka-D I Y. At ang kanyang naging sira ay hall, hall sensor. And then nag-stack up na yung kanyang bearing mga ka-D I Y. Okay, ayun na, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Medyo napahaba na rin yung ating uh, video. At uh, ayun, maraming salamat sa panonood. Thank you. Sana may nakuha kayong uh, konting uh, idea.